For today's video mga idol, dito po ako ngayon sa karnihan ni Bandoy. Dito nyo lang po makikita yan sa ba- market ng Tapaz Capiz. Pupunta po ako ngayon sa restaurant niya at doon po ako magmumukbang. <laughs> Endorse ko po sa inyo yung restaurant ni Bandoy. Kasi lahat ng mga pagkain doon masasarap. Tingnan nyo mamaya mga idol. Kasi may sarili po silang mga ihawan ng kanding dito at saka mga baboy. Priska. Tara mga idol, samahan niyo ako. Punta tayo sa kanilang restaurant.
Mga braga, saan mo?
At agad nang kaming bumiyahe mga idol, pupunta sa kanilang restaurant. Tingnan nyo mamaya mga idol kung ano yung mga putahe nila at nandito na po kami. Nandito na po kami mga idol sa Bandoy Restaurant. At pag may binibinta kayo ng baka at saka kalabaw dyan mga idol, kontakin nyo lang si Bandoy. Andyan po yung pangalan niya sa screen. Tingnan nyo lang po. Papasok na po ako dito sa kanilang restaurant at ayan na po yung paragaak, nakaabang na. <laughs> Ito po yung owner dito mga idol oh.
O mga idol, ulo kanding.
Ito yung owner ng Bandoy Restaurant. Siya po si Bandoy Restaurant. Punta kayo dito sa kanilang restaurant. Lahat ng pagkain dito masarap.
Ulo kanding.
<laughs> Oh, may mga ulong kanding. At ito nga po pala uh, mga idol, yung kanilang kitchen. Malinis po yung kanilang mga kitchen. At papasok po ako dito sa ikalawang kitchen po nila. Lahat ng kitchen po nila ay malinis. At ito po yung kanilang mga tauhan. Hello!
Gal.
Ito po yung kanilang mga tauhan dito mga idol. Mga magaganda.
Mga ganda, mga balo, mga tayo.
Dali, punta tayo dito. Ang cute pala ng mga tauhan ng Bandoy Resto pag uh, ngumiti. <laughs> Parang madisgrasya yung laon sa balo. <laughs> Shout out ka pala sa mga tauhan ng Bandoy's Restaurant.
Hi, Ron!
At ayan na nga po yung kanilang mga menu mga idol. Sobrang dami. Mapapangako ko sa inyo, sobrang sarap yung mga menu dito kasi may sarili po silang ihawan. Gaya ng kanding, garbaw, at saka mga baka. At naka pre-delivery po sila mga idol. Basta malapit lang. At ayan na nga po mga idol, marami ng taong nagsisidatingan dito. Kasi masarap yung mga pagkain dito mga idol. Pag nakapunta kayo ng Banwa ng Tapaz mga idol, hanapin nyo lang ang Bandoy's Restaurant. Pinapangako ko sa inyo, hindi kayo magsisisi sa lasa ng kanilang mga luto dito kasi lahat ng mga tulaan ng, at mga buto-buto, puro, lahat ay puro bago. Araw-araw puro bago. At, at ang kanilang mga karne, lahat ay puro bago. Diyan lang po ang mapapangako ko sa inyo at sobrang sarap ng mga pagkain dito. At pag nakapunta kayo ng Banwa ng Tapaz, dito na kayo kumain. At ayan na nga po mga idol, parami ng parami yung customer nila. Yung iba bumibili na lang, bumibili na lang at tinitake out. Tanungin natin yung may-ari mga idol kung ilang kilong karne yung mapaubos nila sa isang araw. Mga idol, ito po yung si Ma'am Sally Rosini. Ito po yung owner dito. Yung interview ko kanina ang isa, yun po yung kanyang asawa. <laughs> Madam, mga pila ka kilo ng karne yung paubos hindi sa isa kadlaw?
Mga twenty kilos lang, boss, ah.
Mga twenty kilos mga idol. Lahat po ng pagkain nila dito masarap kasi may sarili po silang Katayan ng baka at sa mga kalabaw. Pinakita ko na doon to kanina. Hmm, ano yung masasabi mo, madam?
Maraming salamat sa pagpunta mo dito, Idol, na, na pa, ano ba? Na, na-promote mo yung karinderya namin.
Na-promote ko sa kanila.
Maraming salamat.
Maraming taong pumupunta dito mga idol. Maraming salamat, madam, sa pagkain mo na binigay sa akin.
Walang anuman.
Tara na mga idol, samahan niyo ako, kain tayo. Bago tayo kumain, pragaak muna. Mamaya na lang po ako kakain mga idol kasi nagsisidatingan pa yung mga customer. Oh. Sobrang dami ng customer, wala pang lamisang bakante. <laughs> May bakante na, may, may bakante naman kaso mamaya na lang ako kakain. Tingnan niyo yung mga tauhan niyo, madam. Painumin niyo muna ng bulong bago niyo padyutihin. <laughs> Oh, ayan pa yung isa on na. <laughs> Magkapareho sila. <laughs> At ayan yung customer na sobrang saya. Bumili siya ng ulam kasi doon na lang daw siya kakain sa kanila. At ayan na nga po mga idol, parang kunti na lang yung tao. Tayo naman ang kakain. Ano pang hinihintay natin? Attack na! Kain tayo mga idol. Bago tayo kumain, pragaak. Tanlas. Kampiyon mga idol. Kain pa tayo. Amen. Tak mga idol, tikman natin yung mga pagkain nila dito. Unahin po natin yung karne. Sarap mga idol. Adobo na ano, manok. Baboy. Lahat ng pagkain dito mga idol, masarap. At saka may dinuguan. Meron din sila dito mga idol, ano, sa tanghon gisado. At saka may single double mga idol. Marami pa doon na putahe kaso hindi ko na kinuha lahat kasi hindi naman maubos. Ito yung kanilang lomi dito mga idol. Tingnan nyo, sobrang sarap ng lomi dito. Lomi overload. Mura lang dito yung bilihin. Hmm. Kampiyon mga idol. Pag pumunta kayo dito sa Tapaz, hanapin nyo lang yung Bandoy Restaurant. Dito nyo lang yan makikita sa Tapaz, Capiz. Poblasyon, ano ng poblasyon ni Ilaya, Ilawod? Poblasyon Ilaya. Sa ubos, simbahan. Simbahan, Kabanwa, San Capas.
Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa mga idol. Pag pumunta kayo dito ng Banwa ng Tapaz, dito na kayo dumiretso at kumain. Sobrang sarap ng mga pagkain dito. Kampiyon na single double. Hmm? At may barbecue. Sobrang sarap. Wala akong masabi. Pagkain ni Bandoy Restaurant. Maraming salamat mga idol. Busog na po kami. Hmm? Naubos namin lahat. Pero yung lomi at saka sa pangon gisado, hindi na maubos. <laughs> Bago ako umuwi mga idol, pasalamat muna tayo sa manager dito. Tara, samahan niyo ko. Uwi na po kami mga idol. Pasalamat muna ako dito kay manager, <laughs> Madam Sally.
Madamo mga salamat pag-promote mo.
Madam, maraming salamat sa libreng pagkain.
No problems ah.
<laughs> ah.
Kadto lang di permis sa Bandoy.
Na, punta lang kayo dito sa Bandoy Resto. Maraming salamat mga idol. Bye-bye.